Donna?
Oo, boss. Siya'y nakabili ng kabilang hasyenda. Iniimbitahan nga lahat ng taga rito mamayang gabi. Pati kayo.
Hindi tayo dadalo, Edwin. Magpapunta ka nga ng tao doon, ipasabi mo na hindi kami makakapunta dahil pagod kami sa biyahe. At idagdag mo na rin na sa honeymoon kami galing. Ah, at sabihin mo na lang, magpapadala kami ng regalo. Bakit ba kailangan pa natin magpanggap na magka-honeymoon? Eh, alam naman nating dalawa na hindi makukonsummate ang kasalang ito.
Ira, can you just do it for my sake? Para naman di ako mapahiya sa mga kakilala ko.
Gusto ko lang ipaalala sa'yo, Edwin, na walang pwedeng mangyari sa atin.
Ano naman ang mangyayari sa atin dito?
Kumain ka na muna. Magkakasakit ka na niyan eh.
Wala akong gana.
Kalimutan mo na si Edwin. Hindi siya talaga bagay sa'yo.
At kanino siya bagay? Doon, sa Ira na yon. Ako ang naghirap. Ginawa ko siyang tao. Tinuruan ko siya maging isang magaling na negosyante. Minahal ko siya, Tita Inya. Ako lang ang may karapatan sa kanya. Ako ang naghirap. Ginawa ko siyang tao. Tinuruan ko siya maging isang magaling na negosyante. Minahal ko siya, Tita Inya. Ako lang ang may karapatan sa kanya.
Hindi lahat ng gusto mo ay masusunod sa buhay na ito, Donna. Tanggapin mo yon.
Hindi. Lalaban ako. Nang mamatay si Mama at si Papa, ako ang pumasa ng lahat ng hirap. Lumaban ako. Napalago ko lahat na naiwan nila. Tiningala ako ng dahil sa sarili kong kakayahan. Ikaw nakakaalam niyan, Tita Inya. Hindi ako basta patatalo.
Oh, Dags.
Ano?
Good morning, ma'am.
Kumusta ikaw?
Pakibaba na lahat ng gamit.
Mabuti naman ho.
Ano? Mukhang enjoy ah. Magbibilang na ba ako ng siyam na buwan? Ha?
Oh, Dags, kamusta na?
Okay na, boss. Nasa desk mo na yung mga report ko.
May tao yata dyan sa kabilang asyenda at nagkakasayahan ah. Ano bang meron dyan?
Magpapaparty mamayang gabi si Donna.
Donna?
Oo, boss. Siya'y nakabili ng kabilang hasyenda. Iniimbitahan nga lahat ng taga rito mamayang gabi. Pati kayo.
Hindi tayo dadalo, Edwin. Magpapunta ka nga ng tao doon, ipasabi mo na hindi kami makakapunta dahil pagod kami sa biyahe. At idagdag mo na rin na sa honeymoon kami galing.
Ah, at sabihin mo na lang, magpapadala kami ng regalo.
Tayo na.
Mm. Kumain na kayo?
Hello, Donna.
Tita Inya, Malu, Malu, this is my aunt, Tita Inya.
Nice party.
Hi, Ed!
Yeah, great party, I can tell you.
Stop it. Really, isn't it? Tita Inya, come on. Talk to her.
Sure, sure.
Hey! Hi! Mwah. Nice of you to have come.
Hi.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Hey, guys, eat and feel at home.
Congratulations.
Enjoy yourselves, all right?
Great.
Oh, did you finally meet my friend?
Oh.
Huh? What did I tell you? Oh, ba't hindi pa kayo kumakain?
Eh, paano hinintay ka namin, ano?
How sweet.
Ah, well, anyway, may i-explain ka sa amin dahil... Ano na naman to? May binili ka na ng mga hasyenda, ha, Donna?
Well, Chica, you know I love horses. Sa dami ba naman ng mga kabayo ko, saan ko sila ilalagay kung hindi ako bibili ng asyenda, di ba?
Mm-mm.
Tsaka di ba, may kwadra siya ng mga kabayo sa kabilang asyenda? Yung asyenda ng boyfriend mo?
Dati kong boyfriend.
If I know, kaya ka lang bumili agad ng asyenda dito para malapit sa kanya. Siguro hanggang ngayon, hindi mo pa rin siya nakakalimutan, no?
Please, wala na kami. It was over even before he was married. But we're still friends. In fact, um, I invited him over.
<gasps> Oh my God! In-invite pa pala niya!
I don't believe
Makikita ka na naman ng gwapo niya ex-boyfriend!
Mags, umiral na naman ang pagkakikay mo, ha?
May nagpapabigay po sa inyo nito.
Matagal pa akong mamamatay. Uugod-ugod ka na kapag nabiyudo si Edwin. Kaya isasoli ko ang iniregalo mong kabaong. I hope ikaw ang maunang gumamit. Donna, it isn't signed.
Layas!
Ma'am, napag-utusan lang po ako.
Wala akong pakialam. Umalis ka rito!
Donna, tama na.
Umalis ka rito! Umalis ka rito!
Donna, I said stop it! Stop it!
Lumayas! Umalis kayo! Layas!
Donna!
Layas!
Donna, Donna.
Layas! Ibalik niya sa babaeng yan! Walang hiya siya!
Tama na yan!